Hindi ka magiging sapat. Hinding, hinding, hindi ka magiging sapat para sa isang cheater. Miserable ang isang lalaking hindi makontento sa isang relasyon. Siya ay punong-puno ng insecuridad sa katawan. Kaya nga kailangan niyang ma-feed yung ego niya. Kailangan niya ng validation from different women. Miserable talaga yan, mga tao na yan. So again, kapag nakatagpo kayo ng ganyan, ano, unfortunately, may mga makikilala kayong ganyan. If they leave you, kagaya si ano, I love myself, na ghost, oh, it is not right for you to question yourself because yung ano talaga yon, yung ghoster talaga yon, ugali talaga, karakter po niya yon, okay? Ipinapakita lang niya, kino-confirm lang niya yung insecurity niya. Ganon siya ka-insecure. Okay? At hindi natin siya matutulungan.